Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay paluwas po kami ng Maynila. Ihahatid po namin si Kim sa boarding house po dahil uh, ngayong Monday po ay pasukan na po nila. Ay kailangan pong pumunta po siya doon ng mas maaga dahil may orientation pa po sila. Tapos may mga kailangan pa pong gamit na bilhin si Kim sa Maynila. Kaya ayun, ihahatid po namin. Ayan, at bali makakasabay din po namin si Baron at saka po si Mahal. At si Baron po may aasikasuhin po sa Maynila. Si Mahal naman po ay magpapa-I D na rin siya sa P U P po. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami sa pagluwas. At sana po ay safe po kami doong makarating.
Yung pagbalik.
Bye-bye tayo!
Si Bal ang kasama mo.
<laughs> Bye-bye! Alam mo yatang kami paalis. Ayan po, nandito na po si Kuya Boyet, yung pong ating magiging driver. Ayan po, bali kami ay nabiyahe na. Paluwas na po kami ng Maynila. Tayo lang po ay may dadaanan, Kuya, dito sa Umon.
Hindi matubo lang. Hindi, sila may...
Si Mahal at saka si Baron.
Saka maganda nga ng kalye natin at tawan-hawa kita-kita mo na.
Hmm.
Kasabay na rin po natin pa Maynila.
Anong
Ah. Hindi nakita ni Teo nung ikay sumakay ng sasakyan. Kaya hindi naiyak nung alis natin. Pero kung nakita Busing yung pagsakay mo, ay <laughs>
eh, na iyak.
sigurado ang iyak na yun.
Iba, ibang bata pagkahabulan eh. Aba, yun yung ba ay...
Habol na habol kay Busing.
Kaya nyo, eh, katadating ka mo.
Aba, saan ba dadaanan?
Nandun lang.
Dito lang, Kuya, sa may pagliko ng Pilaway.
Diyan na, nandun lang sa may bakery.
Dito sa kanto.
Ah, baka diyan sa may bakery. Ah, bayo na nga.
Ito, nakaupo.
Natanaw ko na. Doon sa unahan ng kulay puting
Di ba no?
Oh, yung may, doon sa may payong.
sasakyan, Kuya. Ayan po si Mahal, tsaka si Baron.
Hello po.
At
Ito naman yun,
Ah,
sila po dapat ay
pinapa-implement nilang no helmet eh.
Ko-commute.
Malayo pa rin
kagabi pa.
ah, magko-commute.
Ay, di, pinag, hindi, parang
pasaway.
Ay sabi ko po sumabay na sa amin at kami na may paluwas din lang.
pinagbigyan siya tatlong buwan. Ano tatlong buwan? <clears throat> Pinag-aasikaso ng papel.
Wala mang oras Mahal doon, hani, kung kailan ka magpapa-I D.
Wala. Ako naman po meron ng stub kaya parang sabi po nila yung priority na daw sa I D na lang.
Ah. O ayan, idadaan ka na namin doon, no, sa boarding
Ang malupit dito, malupit din dito yung
Ah, doon na lang po sa
house muna.
Ah, dito.
may P U P.
Sasamahan ko ito, bababa kami.
Dito po ay may pags.
Hmm. Kapal pa.
Ay maganda ang panahon, honey.
Hmm.
Lalo pala kung maulan ay lalo pong makapal po ang pags.
Napa. Baka napaaga pa, di baka tayo brown out. Makapal. Aba, lalo na sa mga gabi ito. Brown out ito.
Nandito na po kami sa K M ninety.
Ah, oh, may lion head na din.
Oo.
Maraming motorista. Mahal, dito baga kayo nagpunta?
Ah, po nila Tito To.
Ng mga Tito White?
Ah, po.
Ah.
Si M nine.
Uy, malayo rin pala. Yun yung pinuntahan.
Mm-hmm.
Parang date dati kami noon, may na-accident yung Bibian.
Dito na po kami sa Baras. At maulan po pala dito. Sininilamig na. May gilat, may kumot. <laughs>
Ay, dito yun, di ba? Sa tapos sinauna.
Maulan po, oh.
Oo, nakita ko may ang karbo.
Yan, ang sarap.
At ako'y bumili ng ano ah, tubig. At kukutin. Ubusing tubig. Oh.
Ay, take isa.
Tigisa kayo ni Kuya Boyet. Kayo ba ron, oh? Tubig. Ubusing. At ako'y bumili ng empanada. Oh. Yung kulay green nini ay tuna. Tapos yung isa ay chicken. Ano gusto ninyo, ubusing?
Parang lang
Oh. Yung tuna.
ilan ito?
Kay Boy, kay Kuya Boyet, ay anong gusto?
Kahit ano.
Chicken? O, ito yung chick, ah. Ano ba ganyan?
Palagay ko dito lang umulan.
At saan ka kumuha nini?
Sa chicken.
Katay. Ay, ito.
Pareho na po itong chicken.
Hindi maganda lang dito ang pinag-bayad dito ito lang dadala mo.
Ah. Bakit? Wala. Para magkaiba naman tayo. O, baron.
Isa kayo ni Mahal.
Oh, thank you.
Oh, gusto may chicken, busing.
Ah, bawas na.
<laughs> Kapagkata na. Kain na tayo, kain na po tayo. Sarap naman.
Talaga dito lang naulan to.
Sarap naman, busing.
Mainit ay.
Nasa mo yung lagayan.
Ayun na ito eh.
Ah, thank you po.
Meron.
Sina Mahal po at saka sina Baron ay idadaan na po namin sa P U P. At si Mahal po ay magpapa-I D na. Dito na po pala kami sa Marikina. Ay traffic. Ayan po, time check. eleven thirty-seven at magutom na po. Kami po ay may nadaan ng Jollibee dito. Kami po ay kakain na muna. At sigurado akong gutom na si Ninit. Di pa nag-aalmusal. Kayo ba rin? Kayo ba kayo nag-almusal?
Hindi rin.
Oh, ay mga gutom na nga. <laughs> Mga hindi lang nasigaw ay mga gutom na po. Oh. Kami po ay bababa. Ah, kahanap lang po si Kuya ng mapagpaparkingan po namin. Ayan po kami na dito na sa loob ng Jollibee. Kami po na-order na. Ayan guys, ito na po yung aming order.
Kaya na ba kayo na spicy sa iyo?
Kay Kim yung spicy. Ay.
Thank you.
Thank you po. Kain na po tayo.
Hindi yan pwedeng tanggalin na natin ito para
Ayan po, bali, tapos na kaming kumain. At pinag-take out na lang po namin si Carla at saka po si Bal. Si Bal ay on the way na rin. Galing ng Zambales. Tara. Nabiyahe na rin po. <laughs> Umikot pa din eh, yan eh. May shortcutang daan. Tara.
Ayan po, bali nabiyahe na ulit kami.
Sige po, dito na po.
May sasakyan.
Wala, wala.
Wala, pwede nang bumaba.
Sige, sige, sige.
Mahal, baba muna tayo. Bababa po muna si na Mahal.
Dito ka rin niya para makita dito ka, para makita dito.
Ay, yung dala ninyo pag malay, ano, ay
Maganda lang saan?
doon na po sa boarding house. Si Mahal po'y amin ang idinaan dito sa P U P.
Papa, ay, thank you po.
Sasamahan po ni Baron.
Wag na, matutulog.
O sige, ingat kayo.
Thank you po.
Thank you.
Bye po.
O, sakay na nini. Eh. At kami po ay diretso na sa boarding house po ni Idro. Oh. Ayan po, nandito na kami. Thank you, Lord. O, Balo, kumain ka na baga. Ibinababa lang po namin yung aming mga dala. Ay, dito sa loob ah, yung sapatos ng kuya. Ano yung sapatos ng kuya?
Itong payong.
Si Bossing po ay babawas na rin po ng ano, apusit. Bal, bigyan mo na lang si kuya ha.
Ah, sige po.
Yung driver.
Ha?
Salamat kuya.
Oo, salamat din.
Tayo kay bigyan ka na lang ng pusit. Pusit ang bibigay mo, Bal ha.
Sige po.
Ay, bagay pa ko natin.
Oo. Oo ka na.
Sila daw po itutuloy.
Ay, pagkain ni Bal.
Ando na po sa
Nasa kanya na, binigay ko na. Ingat na lang kayo, kuya. Paalis na rin po sila. Ayan, thank you Lord. At nakarating po kami dito ng safe sa boarding house ni Idro. Kami po ay aakyat na ni Bossing. Sina Kim po at saka... Ah, si Kim lang pala eh. Si Kim po ay nasa taas na. Ha! Grabe. Dito na po kami. Kumain ka na, Carla, at kami nagkain na sa...
Thank you.
Nauna na kaming kumain. Ay, sinabaro na eh. Nagpaiwan na doon sa P U P.
Sa school ko nga po, sabi nga.
Uh-huh. Ayan po, at itong ating mga dalang pang-ulam ay lalagay na po natin sa rep. At walang laman ang rep ni Idro. Ay, nang magkalaman. Nandito na rin po si Namahal. Ah, nakuha mo na.
Nakuha ko na po. Nakapagpa-I D na po ako.
Wow! Mabilis lang pala, mahal. Mag-I D han eh.
Opo.
Bago pala akong uupo si Mal.
Gawa nang binigay ko lang po yung stub, tapos ay
Ah.
Okay, naka-prepare na yan eh.
pinicturean na po agad ako. Mm-hmm.
Tapos ay mabilis na han eh. Bago pa daw lang upo ang papa, meron na pala.
Magcha-charge pa lang daw po siya.
Ah.
Kung alam lang palang gano'ng kabilis, eh kayo inantay na
Oo.
Kaya nga, sabi,
namin.
Oo, hindi ko, hindi ko rin naman po in-expect na ganun kabilis.
Kaya kabilis.
Oo.
Gawa ng marami pa po itong nakapila ay. Inuna lang po at priority daw.
Ay, ayun. Pahinga na muna tayo.
Yes, thank you Lord. Naman po, si Papa daw po may asikasuhin kaya po ako sa kanila. Kukuha ng
September, September ano, mahal ang inyong pasok?
mga first week of September daw.
Aba, matagal-tagal pa ang bakasyon mo, mahal.
Matagal pa nga ako.
Makakapamiesta ka pa.
<laughs> Sabi yung
Si Bo, kami po may dalang ilaw. Oh. Pinalitan na po namin ng ano ah. Baron wala ka napupunta sa kwarto ni Idro.
maliwanag.
maliwanag.
<laughs> Kami may baong ano ah, ilaw, bombilya.
<laughs> Ay, pag-ilang dalawa, ay.
Kaya nga, napakadilim po.
Ay, ah, nakalimutan natin mali tayo extension. Dadala sa mga extension pa para
Ay, nga. Hindi ko dinala yung akin na extension.
Yan nga ilong ko pag ginawa. Ay, hindi naman dinadala ni Idro.
Ate mo may extension ko kagaya ng
extension pa. Ah, seventeen na.
Si Kim po ay nakaakyat na po dun sa taas. Dun sa kanyang trono.
Bukas ay dadating sa airport yung pag-uwi namin. Pero may
Ano, ah, ba yung dala?
Ay, nagkakasabay kayo pupunta ng T U. Eh, kaya alas diyes pa. Pwede na. Oo, pwede. Sige na lang mapababa. Mapababa.
Bibili na.
Ano, okay ka lang diyan, Nini? Yan ang iyong magiging higaan sa loob ng apat na taon.
Kung wala, kung wala ko lang doon, eh, walang
<laughs> Si Mahal po ay naggagayak at sila daw po ay papunta ng Taytay.
Baka may tutulog ko pi.
Bibisitahin po nila si P M. Ay kayo doon na patulog ko.
Ayo.
Opo.
Bukas ng balik ninyo.
Ako maka, maka-flight na hindi ko pa <laughs> mamimit si ate.
Babalik na lang po kami.
Si
Buksan mo yan, eh, mga basa.
si Baron po ay malapit na pala uling umalis.
Kasi ito yun.
Sila daw po ay pa ano muna, pataytay. Ingat na lang kayo, Mahal.
Oo, kami po bukas na lang babalik.
Ah, ah.
Sa S M.
Ingat kayo.
Ah.
Sina Mahal po'y paalis na. Ay, hindi ko na ihahatid pababa, hat.
Ah.
<laughs> Mahirap pag-akyat.
Sige po.
Yan po, bali ako ngayon ay nagluluto ng aming ulam. Niluluto ko na po yung pusit na dala po ni Val. Inadobo ko lang po sa toyo. Sakto po at pag-uwi ni Idro ay kakain na lang po siya. Paluto na ako. Ayan po at luto na po itong ating adobong pusit. Yan po ay may sitaw at okra.
Much, much, much later.
Ayan guys, time check po. Ah, andito na si Idro, alas otso. Mahigit. Oh, laging ganito, bibi, ang uwi mo.
Mm. Kanina po parang seven eh, nasa school na ako.
Ah, maaga pa, hindi talaga maghapon.
Ang akin lang pong pahinga yun sa lunch. Oh.
Ah, hala, magpahinga ka na. Ito ako'y nakaluto na rin di eh, kay kumain na. Ngayon lang kita nakita ang naka-uniform. Ang uniform pala ni Nini, eh, ganayan din, puti.
Mm.
Overall. Ah.
The next day.
Ayan po si Bossing, naghuhugas po ng pinggan. Siya po ay nagluto na rin ng aming almusal. Kasi na Baron po ay nasa taytay pa. Yan po yung pinagkainan namin kagabi. Sa sobrang pagod po ay hindi na po nahugasan. Parang binabadlaan po sa tubig.
Kala ko naman kaya ako kasama rito ako.
<laughs>
Walang gagawin. Tinapos na pa.
Ito po yung niluluto ni Bossing. Isda. Ah. Pagkatapos kong magluto kagabi at kumain ay talagang sobrang sama ng pakiramdam ko. Hindi na ako makakagalaw. Hindi na ako makakilos. Kaya hindi na po nahugasan iyang pitpitin. Si Nini naman po ay napagod na rin sa biyahe. Kaya sabi ko po ay bukas na nga lang ang hugasan niyang mga pinggan. Ay si Kim po'y tulog pa. Si Idro naman po busy-busy po sa kanyang gawain. Ano oras ka nagising, baby, kagabi?
Parang alauna. Kasi nang school po.
Alauna.
At ako'y nakatulog po ng gabi ay.
Dumating, dumating po si Idro alas otso. Pagkadating po niya, nagpalit lang ng damit at agad ay tulog po sa sobrang pagod din. Dami po nilang gawa sa, sa school. Tapos nagising ng, ng alauna. Po, mula alauna hanggang ngayon po ay ayan po na ginagawa. Baby, nasaan yung ginawa mo isa kanina? Ito. Parang kayo puro drawing, han eh.
Oo po, yung iba po yung naipasa ko doon. Iba po yung mga ngipin. Mm.
Buti na lang po si Idro ay marunong mag-drawing. Kaya malaking advantage din, baby. Abay, kung hindi ka marunong mag-drawing, mas mahihirapan ka, di ba ga?
Mm.
Naalala ko po nung si Idro ay pinadentist ko. Ay, siya po yung kinukwento na yung dentist. Sabi, marunong kang mag-drawing. Gawa ng more on drawing din po sa course po nila.
Mm.
Ay, buti na lang po si Idro ay marunong mag-drawing. At si Idro daw po ay magbabaon sa school lang.
Ilabas mo na yun. Ito mga...
Bali, ngayon po ay nagluluto po si Bossing ng aming pang-agahan. At ako po'y napagod yata sa biyahe. Medyo masama po yung pakiramdam ko. Mabigat po yung aking dibdib. Kaya pahinga muna po ako. At, uh, oh, ay kay Puyat, ilang araw lang, ilang oras lang ang tulog mo.
Parang wala, wala pa po akong maiging tulog simula nung pumunta ako dito.
Ay, may saksakan diyan ah. Totoy, may saksakan diyan ah.
Dapat, baby, pag wala kang pasok ay magbawi ka ng tulog.
Oo, kaya lang masyado pa doon na.
Bye kapag po weekends.
Disin pala, doon na pala.
Kapag po weekends, ay napakadami pa rin review.
Hmm. Gawain.
At nung nakaraan po, ay isang araw, ay pinag-aralan namin ay lahat ng types ng bones, ah, blood vessel, nerves, muscle. Ano yun.
Oh.
Tapos ay meron po siyang dalawang ano ah, long exam, tapos practical exam. Ay, po, ay napakadami po na yun. Basang-basa ako. Pinag-aaralan ko. Tapos ay minememorize din po yung iba't ibang bones. Ay, isang araw lang, diniscuss ng professor namin. Ay, ilang araw na ako nagre-review, nasakit na ang ulo ko. <laughs> Ay, isang subject pa lang po iyon.
Mm.
Ay, nakatapos naman na po ng ano ah, ng isang long quiz.
Basta, mm.
Ay, meron pong practical. Ay, magpo-provide si sir ng mga tunay na buto ng mga tao.
Mm.
Tapos ay i-identify mo kung anong klaseng bones. Tapos ay may muscle din. Ay identify po doon kung anong klase ng muscle.
Mm.
Na,
Ay, na, ano mo na, may memorize mo naman agad.
opo. Ay, sobrang dami po. Ay, random po yung nilalagay ni sir.
Mm.
Ay, buti nung nag-long quiz, ay yung tanong, ay yun yung na-review. <laughs> Ay, kung napatanong po yung iba, ah, walang masasagot. <laughs>
Ang importante lang ay maipasa mo kahit hindi mataas.
Mm.
Basta makapasa ka.
Abay, ano po ang pag doon, san, ah, magkakasabay yung gawain sa school namin. Kami, ano, ah, may ano po kami, may dalawang drawingin. Kasi magkakaroon po kami ng quiz. Ay usually po yung quiz ay fifty to seventy items.
Mm.
Ganun po. Tapos ay sa umaga yun. Tapos ay sa hapon naman ay yung practical exam namin.
Mm.
Sunod-sunod. Tapos ay sa kinabukasan ay pasahan ulit ng drawing.
Mm.
Tapos ay, yun ay po yung oral anatomy. Ay magche-checkan kami ng by partner ng ngipin. Tapos i-identify po lahat ng mga parts na makikita.
Mm.
Mga ganun. Ay sunod-sunod. Oh, wala pang tulog. <laughs>
Kaya po si Idroy halos ay walang pahinga. Maaga pang pasok tapos ay dadating po dito yung alas otso na.
Opo. seven thirty po ang uwian.
Oo, ay maglalakad ka pa pauwi.
Opo. At ang parang usually po yung paglalakad ko ay thirty minutes ang inaabot.
Ay di mga eight ka na dadating dito. Ay, ba't di ka sumakay?
Ay wala po dito napasok na jeep. Kapag po sasakay ng jeep ay lalakad pa rin.
Ganon din ha, nilalakad din.
Mm-hmm.
Ay, iyon.
Ay, basta't ikaw ay pag may pagkakataon ay matulog ka, masama rin naman yung laging puyat.
Oo.
Baka may magkasakit na ng kuwan. At saka si Droopy, wala nang time ding magluto.
<laughs> Mhm.
Kaya sabi ko po'y kumain na lang sa labas para pagdating dito itutulog na laang.
Usually po ay kapag ako'y nakakapagluto, yung kapag halimbawa walang gawain or magaan.
Mm. Ay ikaw ay pag nasa, saan ka ba kumakain? Parang kantin iyon.
Sa school, no?
Ang piliin mo na lang na pagkain ay yung masustansya.
Dapat pala po.
Iwasan mo yung puro soft drinks. Dapat ay kay...
Pero yung pagbili mo pala ng gatas.
Mm.
Dati may Skyflakes sa'yo.
six to seven, seven thirty.
Paano na?
Ay, P E! Oh. <laughs>
Kasi kagabi po may paglalaba pa.
Mm-mm. Ay, nagpapalaundry po ako eh.
O kala ko dati nagpapalaundry.
Pero minsan po, hindi ko talaga magawa-gawa at sobrang dami.
Hindi na po magawang uh, hindi na magawang idaan.
Kaya tuwing weekends lang po ako nagpapaano. Mm-hmm. Kaya yung aking po <laughs> mga ibang suot ay dapat ay sakto. At kapag po halimbawa ay naglaba, halimbawa ako may gawain po, apat ay limang araw yung pasok.
Ay, ilan ba ang uniform mo?
Halimbawa, ay halimbawa po ay halimbawa ay Martes ngayon, ay kailangan ko na maglaba para sa susunod na araw ay pag ah, uh, susuot po ko.
Ay, bumili ka pa ng isa. Ah. Uh, may susuot ka.
Ay, ang problema po ay yung oras po sa gabi ay kulang pa sa pagre-review tapos ay mapapasingit pa yung halimbawa paglalaba, ganun.
Ay, bumili ka na lang ng isa pang isa pang uniform para yung iyong damit ay kasya na pang isang linggo.
Ay pero mm-hmm. Ay pero minsan naman po yung naglalaba kapag talagang kailangan kailangan.
Ay, oo, magbumili ka na lang ng isa para kahit uh, sa isang linggo okay na yung isusuot mo.
Mm. Ay di ba po tuwing ano ah, yung paggabi na, hindi ala, halimbawa po ay umaga ho, ay di pagod ka na.
Oo. Mm.
Tapos pagdating pa po ng six hanggang sa seven, P E naman, no? Ay di mas lalong <laughs> yung pagod po ay parang madodoble at yung po'y galaw ng galaw.
<laughs> Oo.
Eh tapos po may ang aming pong P E table tennis ay buti po dati nung may nagpa, may nagpa, may nagbigay po ng balikbayan box ay meron pong yung sa raketa ng pang table tennis ay nagagamit ko po.
Oo. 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 Ah, nagagamit mo ngayon.
Oh, thank you po sa sponsor.
Nasaan na?
Ah, nandun po.
Ah, doon ah. Ah, mamaya na lang. Kaya pala yung hinanap mo nung bago ka umalis.
Oo po. Nandiyan pa.
Ah, diyan daw, bossing.
Yung nakalagay sa bag.
Nakapatong dyan sila.
Oh, aba. Ito po.
Yan, thank you po. Ah, sa, ito po yung padala sa balikbayan baksan eh.
Ako maliligo.
Mm.
Nagagamit daw po ni Idro ngayon.
Nagagamit din po ng kaibigan ko. At tig-isa po kami.
Ah, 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 ah.
<laughs> At dalawa po ito.
Buksan mo nga. Parang limot ako kung kanino iyan galing. Hindi kaya si na Ma'am Joanne, Ma'am Judy.
Hindi din.
Thank you po. Di po namin mamaya, dadalhin ko ulit. <chuckles> Oh.
Dadalhin mo ulit mamaya. Hindi na po si Drew bumili. Eh kung bibili ka nito, eh, magkano rin, honey?
Mm. Ay, ang isa pong subject namin ay apat na oras or limang oras. Meron pong ibang apat, merong lima.
Mm-mm.
Dire-diretso yung limang oras eh.
<laughs> Buti di napapagod.
<laughs> Opo, oh.
Baka sanay na.
Opo. Ay, yun.
Ay, mga classmate mo. Pagod din.
Ay, opo. Ay, minsan po ay, adi ako tumitingin-tingin. <chuckles> Parang mga nakatulala na. <laughs> Ayun.
<laughs>
Ay, iyon. <laughs>
Mga natutulala na yung mga klase mo sa makasapagod din.
Mm.
Sa puyat.
Kasi
Ganyan lang talaga, tiyaga-tiyaga lang. At uh, pag ikaw naman ay nakatapos, ay ayun, sulit naman ang iyong mga pinagpaguran, pinagpuyatan.
Mhm.
Ayun.
Ay, yung pagod ko po ngayon, habang tumataas yung year level, ay, oh, mas mahirap.
Uh,
<laughs>
<laughs> tiis-tiis lang. Ayan ang ginusto mong kurso.
Mhm.
Eh. Kaya, ah, uh,
Pero yung mga gawain naman po ay bearable.
mm. Pero kahit ikay nahihirapan ay, ano, sa tingin mo ay masaya ka naman sa pag-aaral mo.
Oo. Opo.
O ikay nahihirapan ay napipilitan ka laang.
Minsan, hindi. Ganado lang ako mag-aral eh kapag tungkol sa ngipin <laughs> kapag sa iba. <laughs>
Basta't ikaw, Kuya Ego, ay huwag mong papabayaan ang iyong sarili. Kayo ni Nini. Nini.
Hmm.
Kayo, kahit kayo sobrang busy sa pag-aaral, ay yung pagkain ninyo, huwag magpapalipas ng gutom.
Ore na yun ang
Saka kahit paano kayo matulog. Hindi naman yung wala ng tulog.
papagsasaing ay madali lang at yun ay
Kaya kagabi yung nagpapagising ka ng alas diyes. Ay kay ginising ni Kim ay hindi ka magising, ay hinayaan na namin at ay kayo makapahinga.
Oh. Wala akong ipapasa.
Ay nagawa mo naman.
<laughs> At ako'y nagising. Ay pagkagising ko, sabi, abo, umaga na.
Alauna. Um, <laughs> kagabi pa po, alauna yan gising.
Opo. Ay, ang pasa po na yun ay ngayon, ay hindi po natanggap yung mga professor ng mga late.
Uh, uh, kaya kailangan eh.
Ay, zero ka na po agad. Ah.
Um, kaya nagawa mo naman. Ako lang ang pinagpaplantsang mabilis. At lusot pala itong kay Idrong damit. Maganda talaga pag magpaplantsa may kabayo. Ayan po, bali, si Idro ay pumasok na sa school. Tapos si Bossing at saka si Kim ay bumaba po muna at sila daw po ay uh, bibili po ng rekado at saka may mga ilan pong bibilihin pa.
Si Bossing daw bibili rin ng tsinelas at wala po siyang bagong tsinelas. Ayan, at uh, bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!